Hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So it's me again, Highlander. So ang video po natin ngayon is magre-review tayo ng serum. Ito ay serum ng Brilliant. So ito siya, AHA. AHA Brilliant. So guys, it's almost 1 week ko na siyang, 1 week? Yeah. 1 week ko na siyang nagamit and so far maganda po yung outcome niya sa akin. Hindi ko kasi alam sa iba na kung nakagamit na sila dito ng is maganda ba yung effect niya sa kanila. So sa akin, okay siya sa alright dahil at least, alam nyo guys, nabawasan yung ano ko dito sa baba. Yung pimples mark ko. Tapos may ano ako dito, ang tawag nito, yung pikas ko medyo nag-i-enlighten na siya. Dahil tapos alam mo yung minomoisturize niya pa yung ating mukha. Kaya ito yung kagandahan ng AHA. Pero depende po yan sa depende po yan kung hiyang nyo o hindi. Just i-try nyo lang po ng mga days, 3 days ganon. Tapos kung hindi nyo kung hindi nyo nahiyang, ano siya, pwede nyo siyang i-stop. Oh, and by the way, sa 1, 2, 3 days ko din na nagamit, nagsilabasan din yung mga tagyawat ko. Nagsilabasan yung mga tagyawat ko. Pero pagkalaunan din, ng after ng ano ko, is medyo umano din siya, nawala din. So, yun siguro yung naging effect niya. Pero pagkalaunan is nawala din siya, guys. Kaya, maganda po siya para sa akin. Kaya, i-continue ko to hanggang sa maubos ko siya. Then, after 1 month ko na paggamit ng ganito is, pwede ko na siyang i-stop. Ipahinga ko muna yung ating face lock, di ba? Para ano. And thank you nga pala sa sister ko na nag-recommend nito dahil siya yung naka-ano nito, siya yung naka-try nito. And sabi niya, ate, ba't di mo na lang i-try yung serum ng Brilliant. So sabi ko sa kanya, sige nga, makatry nga. So yun, nagpabili ako sa kanya and pinadala niya dito sa Cyprus. Kaya thank you so much sa'yo, sister, sa pag-recommend nito para sa akin. So, ayan, medyo may confidence na. <laughs> May confidence na siya, guys, na pwede ko nang dahil maganda yung effect niya sa akin. Wala akong mano. Kaya kapag gumagamit nito ako, is kahit dito sa may, sa neck ko. So, ito try natin siya, guys. Dahil maglalagay tayo dahil bagong ligo naman tayo eh. Bagong ligo tayo. Kaya maglalagay tayo ng try natin. So, ganito po siya, guys. Kulay pink. Kulay pink po yung loob niya. So, ayan. Ganito ko lang siya nilalagay.
Ayan, ganyan lang siya guys. Ayan. And kahit dito sa may ano, sa may neck ko is nilalagyan ko din. Naku, sorry, na nasagi natin yung ating microphone. Kaya ano. So, ayan po ang ating paglagay. Guys, and one more thing is, sa gabi ko lang siya ginagamit. Ayaw ko na gamitin sa umaga. Dahil, ano, baka mamaya is magkaano ba sa araw. Kaya gabi, gabi ko lang siya ginagamit. Kaya, yun po yung ano niya. So, guys, maganda siya. And I recommend it na itry nyo din siya, guys. Yung AHA Brilliant na to. So, yan po ang ating video. So, thank you so much again. And pwede nyo siyang mabili pala sa ano, through online or tingnan nyo yung mga reseller ng ano, ng Brilliant. Pwede kayong bumili noon. Kaya ano, yung kapatid ko is buti nga pinadalhan ako ng ano, tatlong piraso. Kaya may dalawa pa ako dyan na stock para kapag ano, may gagamitin na naman ulit ako. So, yan po guys ang ating video for today. At sana nagustuhan nyo. <laughs> And itry nyo din po siya dahil walang mawawala kapag itry nyo din kung hiyang nyo. And guys, yung ano nga pala na to, yung Brilliant na to is hindi lang sa pangbabae. Pwede rin sa panglalaki. Pwede nyo rin po siyang gamitin para maano, ma-try nyo. Ang dami ring mga lalaki kaya ang gumagamit ng ganito dahil nagkakaroon sila ng problem sa ano, sa pimples. Mas lalo yung mga teenagers na ano, or nasa 20s na to, lagi silang puyat o ano, kaya ganito yung ano, pwede kayong gumamit ng ito. Marami akong nakikita ng mga lalaki na gumagamit ng AHA serum na to. So, minsan kasi ang pagkakaroon ng tagyawat is sa DNA talaga yan. O sa hygiene, tama? <laughs> Sa genetic. <laughs> Ayun, ano na tayo. So, yun. Hindi lang sa pangbabae, pwede rin sa panglalaki. So, yan ako sa'yo, guys. So, ladies and gentlemen, <laughs> you can try it. You can try it. So, yan. So, yan ang ating video for today. And thank you so much again. And bye-bye.
Piyagdisnan lubong kagida.